Ano?
Oh, ito, yan oh. Ibad. Tuna yan mga amigo.
Aba.
Tuna yan oh. Anak ng tuna.
Anak ng tuna, amigo.
Oh, ayan. Buhay, maganda sa hapon. Ah, wala na, kariya na.
Ariya pa.
May nakariya pa. Maganda sa hapon na ay. Maganda ang may buhay ng ganitong pahapon-hapon na. Ayun mga amigo. Maagang testing sa aribahan. Yun at para maobserbahan na natin kung may kakain at para pag talagang ayaw dito, di lilipat tayo. At alas 5:50 pa lang. Maagap sumikat ang araw mga amigo. Wala pang alas 6 pero yung araw ah. Kung hindi na ako kubira ng ulap yan, medyo mataas na sana yan. Kita na natin, mataas-taas na. Ayun oh. Baka naman eh, mayroon lang dito. Baka sa araw gusto. Kinain ng si Chong ay, hindi lang na tatanggal lang. Ayun ah. Naubos yung bangka sa bandang west natin ah. Na, lumipat sa east. Sa este. Puro pati lang nasa may bandang west natin kagabi. Ganda na plaster sa aribahan eh. Tuwid na tuwid eh. Ayun oh mga amigoy. Nangariba na kami mga amigoy. Hindi ko na lang binibidyo kanina mga amigo, pero pangatlo ng buya uli ito sa nilipatan namin, sa tinulugan namin kagabi. Nasa pangatlong buya na daanan namin. Nakatali kami, nagpapahinga lang sana muna ay panay naman ang panay ang pakita ng Big Tuna mga amigo. Nagpapakita ang gilas para kaming inaakit sa aribahan. Ay, mahirap naman kung hindi pagbigyan. Kaya pinagbigyan na namin. Pagka nagugutom na sila, amin muna papakainin. Ang pinsan tarong. Kanina pa talon-talon ay.
35 nautical miles sa may Bungliw mga amigo. Oh. Tapos dito sa may bandang lahat namin, nandyan yung ibang karamihan ng bangka ng mga taga sa amin din. Yun. Ayan oh, may natatanaw na tayo ditong isa. Pero baka ito taga rin sa isla. Parang Tinagalog baga. Tinagalog ka na eh. Tapos may dalawa doon so may bandang harap natin. Yung yata ang mga taga Dinahican malalaki. Yan, sana mayroon. Sana na eh, kumain sila mga amigo eh. Para makahuli na eh. Abay kami nakaisang gabi na eh, wala pa eh. At bali kahapon kami nakapang area na di, wala din ay. Baka nga, sana meron na ngayon eh. Agoy na lang mga amigo. Hapon na naman. Ang isda, sige ang pakita. Talon lang ng talon yung big tuna. Saka bluefin tuna. Wala pang pumadlas. Ganda ng agos ay. Oh. Libra mo yung lubid. Libra mo na yung lubid sa kanan. Para maganda ang tayo. Hindi nagagasgas yung roda.
Nandun na yung na tayo eh.
Ha? Yung roda ay nagagasgas. Yung roda ng kuhay kaya nagkatambilo pa ay nagasgas yung pintura. Ay, masilya. Tinambilok na. Talong ang ulam. Anong sahog ng talong?
Pirit!
Pirit.
La.
Yellow pin ang aming ulam at saka may talong. Kanina ay manik. Manok na adobo. Ano, kagabi naman ay pakoy. Aba.
Tataba.
Yan ang mga ulam mga amigo. Puro sariwa. Yung talong lang hindi sariwa. Bagay sariwa pa dit. Buhay pa nga yung uod ng talong. Ay. Sariwa pa yun. Talong ng talong mga... talong ng talong. Talong ng talong mga amigo yung ano dito. Mga tuna kanina. Panay lang ang sabi pa ng mga bangka ay panay ang papicture daw ng big tuna. Saka may blue marlin pa. May bluefin pa. Wala man lang kung sumabit kahit isa. May mga lamarang din. Oh, yung ang tawag sa Batangas ay ano, yung Mahi-mahi. You know, isdang maraming pangalan ay yung lamarang. Lamarang, dorado, kabayo, mahi-mahi, pandawan. Daming alias.
Nakakuryente ako nito ah, amigo.
Uy, ano yung nangungurinti diyan?
Panglima.
Pagdaitin mo yan.
Nagka-grounded nga ako.
Pagdaitin mo na, para hindi ka na mag-ground.
Nakakagit lang. Basa ah.
Pagbasa. Ganda ng agos mga amigo, kanina pa ito. Ay, hindi naman pala, okay, yan pa rin naman ang hulog pala. Kahit lang pumaling na yung bangka.
Hindi na nagbabago tayo ng tansi.
Oo, gawa nandito pa rin naman yung hangin ng gagaling. Yung kan lang ang bangka, yung unahan lang pumaling.
Ikot-ikot yata ng
Kala nga siguro dapat i-ariyahan na nakaunti. Pala, dapat wala mas malayo-layo na to. Naariba ang bangka ay. Ariyahan mo, Armando. Si Armando.
Mando ko ralde.
kaya, malig na makaya ito.
Ah, ano diyan? Bakit? Ah, ano to may hangin ay. Yan. <clears throat> Palayo-layo mo na. Para may distance na yata sa na yan ay.
Kaya bigla
Aariyahan nila naman mamaya yan pagdilim. Mamumusit. Aba. Kahapon mga amigo, hanggang magtanghali kaming nangawil. Magdamag kagabi, alauna pa. Maguhulog-hulog na. Medyo tumumal. Yung namomonitor nating mga bangka ay mayroong nakakahuli, mayroong hindi. Yung kaninang, awa kung sino yung kausap kanina. Ay, ano ba? Pag mabini ba gayon? Yung kaninang may kausap sa radyo.
Oh, taga Barbalik.
Ang huli ilan?
Bonifacio is apat yata.
Tatlo.
Bonifacio.
Tatlo ba kayo dalawa? Yung kanina ko may kausap. Parang dalawa lang. Sila isang linggo.
Dalawa po, dalawa lang.
Dalawa lang.
Hindi maghahatid ng pasyente.
Tapos sa isang linggo sila sa laot. Aba, ay nakakayong gana, ay nakaka.
Dalawa lang yung maghahatid ng pasyente.
Tapos ay may pasyente pa na ihahatid. May nagkasakit na sa laot.
Ay,
Baka na may kaya lang nagkakasakit ay walang mahuli.
Walang mahuli.
Mayroon akong naging pasahirong ganayan ay. Masakit na daw ang ulo. Ay pag nung may pauwi, sumamat yung kanya daw ulo masakit.
masakit na kaiisip.
Ay purong-purong na. Pagdating sa tabi, nagagalala. Pagkadating-dating niya, naggala. Nasa layasan, basketball.
Pala naiinit lang, kaya sumakit ang ulo.
Bakit hindi na maalat?
Tikman mo.
Luma na.
Kung hindi pa expire.
<laughs>
Nag-aabot-abot na yung kwan mga amigo. Baka ay mapait na.
Mantika. Madami yan <laughs> mantika. Ready.
Big tuna fish.
Ah! Tignan nyo, amigo.
Tingnan niyo amigo. Yan, pag nagluluto dito sa laot, ay basta't yung ilalagay ng lahat saka isasaklang. Pag kuloy luto. Yan ay.
Mga walang gisa-gisa dito, di uso.
Anong gisa-gisa? Na, yung mantika at isasabay na yun. Lahat na yan.
Sinasabi sama-sama na dyan. <laughs>
Yung mga sahog paggigisa, pati mantika, ilalagay ng lahat. Sama-sama sabay saklang.
Aray, mainit amigo. Saklang na amigo ito.
Saklang na yan.
Ito, Tiro, kung sinasama pa ito.
Aba, yan ang pagkain na sinama mo di ay.
Oh. Tiro, sasama pa ito doon?
So, sobrang sarap na yan.
Sa adobo?
Yan. Aba, sana naman meron pa. Aba, grabe naman pantalon kanina ng isda, mga amigo, kaliwa kanan. Itaas ibaba. Iya. <clears throat> Kung biti nga na ibibiti na lang yung pain at nakatalon sila ay wala naman kami mapagsabitan. Hindi namin pwedeng isabit sa paltik at doon naman natalon sa malayo. Hindi naman dito sa mismo bangka. Tagiliran lang. Atis! O ito, anong nabitin na yan sa ilo? Kung hindi lang na ilo agad.
Hindi, nahihilo yan.
Masyadong madami.
Oo.
Oo, masyadong madami ang silid. Dapat yan lalagyan ng ganyan ay mga maliliit lang na papartidahin, hati-hati.
Hindi ko pa nakita eh.
Pahulak na lang iyan.
Ha?
Pahulak na lamang.
Bagay, hapon naman na uli, may bago na naman mamaya. Ari, ding adubuhin yan, ay mas malambot.
Oh, mas masarap yan adobo.
Mas malambot na nga yung adubuhin, yung ganyan. Susunod sa bago.
Hindi nakita naman dito eh, malaki.
Hindi na gaano madali, hindi na mahirap palambutin.
Burrito na bluefin. Ito ang lakang patay.
Patay ang bluefin diyan, may hirinan.
Iya, mga amigo na ako nga eh, sige lang. Ilang, mag-iisang linggo nang matumal ay, eh, sisibad na. Eh, gawa na sila ay nagugutom na eh.
Gutom na yung mga tayo magsikain para
Matagal na hindi nakain ay, eh, baka mamayang maggabi, baka kakain na ng paspasan.
kain yan. Oh, ba nila?
Ba ito, kain sa akin to eh.
Bago lumubog yung araw, eh may sampul na. Kitang-kita naman, nga rito lang. Nandyan lang sila.
Diyan lang, hindi nalayo.
Hindi manalayo.
Ano?
Oh, ito, yan oh. Ibad. Tuna yan mga amigo.
Aba.
Eh, tuna yan oh. Anak ng tuna.
Anak ng tuna, amigo.
Oh, ayan. Buhay, maganda sa hapon. Ah, wala na, kariya na.
Ariya pa.
May nakariya pa. Maganda sa hapon na ay. Maganda ang buhay ng ganitong pahapon-hapon na.
Amigo.
Ipandudugil nila ay. Paghapon. Ayan oh, mga amigo. Hapon na. Lubog na yung araw. Oh, wala talaga, wala pa yatang gutom doon sa mga nagtatalon. Walang kumain ay. Puro mga busog pa, baka mamayang gabi gugutomin. <laughs> Ay, okay na lang yan. Dami natalong tuna ay. Ayaw kumain. Ayun. Hindi pa naman namin natutulugan mga amigo, kaya susubukan muna namin dito matulog. Baka sa gabi siya kakain. Baka doon siya sisibad. Yun. At kung hindi man siya kakain ng araw, ay kung nakain naman ng gabi, eh, ayos pa rin. Yun. Mayroon bagang 3-4 sa madaling araw ay lalo na kung mas marami pa. O, yun. O yun mga amigo. Natapos ang maghapon namin, panay ang latak nila, panay ang area. Kaya yung aming bato ay medyo yan, oh, malaki-laki na ang nabawas. Ang gawa na siyempre, pag may nakikita nga isda, eh, lalatak ka talaga, area ka ng area. Gawa na para makahuli. Ayun. Matakaw sa bato yung mga ganyan. Pero sana naman mga amigo, hindi bago maubos yan, puno na rin yung aming bodega. Yun ang the best doon. Ayun. Sana mayroon na mamayang gabi. Bali pangalawang gabi na namin mamaya. Unang gabi hindi talaga kami nakahuli. Yung kahapon wala din. Bali kahapon naman hanggang tanghali lang naman kami. Gawa ng kahapon alas 10 na kami umalis sa tabi.
Basta nandito sa laot mga amigo yan, malaki ang pag-asa. At nandyan naman ang isda ay, hintayin lang natin magutom. <laughs> Sige mga amigo, abang-abang lang, malalaman nyo yan kung mayroon na ba bukas. Abangan nyo lang yung susunod na video natin.